What's up guys? Jtgvila here and maglalaro tayo ng Specime Zero. Ewan ko. Ewan ko ba ano to. Basta, tara na. At huwag niyo kalimutan mag, mag-like at subscribe at di na ako din nag-vlog kasi may may matagal na outing talaga guys. Tara, start natin to at cut ko na lang update ng ako. Yan. Wait lang, wait lang guys. Ang pangalan natin ay Vila. Yan guys. Vila dapat ang pangalan natin. Tara na, ano pang inaantay natin sa... Sorry guys. Wait, wait, wait. Ram down no. May ads pa rin. Start na guys at sana enjoy. Nag gulo mag-vlog. So ito nga pala yung mga kasama ko. Yeah, no. Come three, come, come one, come two, come three, come four, come five, come six. Okay. Okay, sa saan ngayon yung ano? Wait lang. Maghanap tayo guys kung saan yung susi na naman. Ano to? Ay! Wait lang, wait lang. Ang gulo ng camera. Grabe guys. Ang gulo mag-vlog. Nail, nail, nail ba yung tawag dyan, guys? Nakalock ba to? Hindi. Tara na. Medyo magulo din yung buhok ko ngayon. At bagong gupit din ako. <clears throat> Sorry. Sorry kung hindi nyo naririnig yung mic ko. Kasi hindi pa, kung may headset lang sana ako, kanina ko pa ginagamit, no? So, wala na, dead end yun, no? Dead end. Ano magagawa natin dito? Oh my God. Ano yun?
Nandito yung ano eh. Diba? Hindi ako pupunta doon, guys. Wait. Makikiraan po. Parang ang tangkad ko sa kanya, guys, no? Oo. Di ba? Ilang, wait lang, guys. Don't know. Wait lang, C C T V muna. One, two, three. Uh, sorry, cannot go in video. Na-out tayo, guys. Bobo talaga ako. No. Ano? Oh my God. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wag ti-, wag kang titingin sa likod. Wag kang titingin sa likod. Tingin. Dead ending! Dead ending. So, inulit ko yung game kasi ang lag eh. No. Tara na. Cut ko muna to kasi may ads. Nakastorbo naman. So, hindi ko na-cut. Hindi ko na-cut. No. Sumanto. Sumanto, hello. Hello, Sumanto. Chat muna ako sa'yo. Oh, hi. Samanto. Ganun. Ganun pangalan mo eh. Samanto. At, uh, buksan natin to. Nice one. Hindi naklock. Bakit may bata doon? Bakit may bata doon? Wait lang. Ano to? Ano yun? Wait lang, wait lang. Nandito yung isa, oh. Isang, ano yun. Uh, uh, wait lang, wait lang, wait lang. May trip ako, guys. Ano, paano to? Wait lang, wait lang, wait lang.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hindi ko sinasarya yun, oh. Hindi ko sinasarya yun, ah. Hindi ko sinasarya yun, ah. Suga natin to, boy. I-lock natin yan. I-lock mo! Ang pangit na sensitivity. Ay, my God. My God. My God, my God. Oh my God. Hirap. Grabe. Pangit ko. Hindi ko, hindi ko pa makontrol yung sensitivity ko. Wala bang mic dito? Ay, my God! Nandun pala. Hindi mo. Bawo talaga, guys. Diyos ko. Kakaano ko lang eh. Wait lang. Where are you? Uy, nan... Ay! Why? Why is it? Ay, sorry. Nainis na ako dito. So, wait lang. Takbo tayo, no? Takbo, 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 takbo. Takbo tayo. Oh my God, oh my God. Oh my God. Okay, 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 okay. Safe dito, safe. Hindi safe doon, hindi safe doon, no? Hindi safe doon. Dito, dito lang yung safe, no? Nasaan? Nasaan ba? Um, ay, wag kang O A palagi. Lalaki ka. O, dead end. Di ba dead end? <laughs> Nakalak, nakalak, nakalak. Grabe. Nakalak, nakalak, nakalak. Okay, okay, okay. Oh my God. Paano na tayo nakita? Ang bobo ko. May cutscene, no? May cutscene. Yan. Dami kong games. Hindi ko pa rin nabablog. Okay, tara na. At madami ta madami tayo. Wish ko lang, no guys. Wish ko lang. At dalawa na tayo.
Buksan mo yung pinto. Di mo mabuksan yung pinto. Ay, grabe. Wait lang, wait lang. Nasaan yung ba yung key? No. Ako mauna, syempre. Professional tayo, guys. Hindi tayo takot. Hindi, joke lang. Okay, drug pa. Samaan mo na ako. No, samaan mo ako. Wait lang, wait lang. Silip mo. Ay, dead end, dead end. Dead end tayo, bro. Dead end tayo. Okay. Huwag natin sayangin yung ano natin. Yung flashlight kasi tignan mo. Oh, di ba? Ay, falling, falling. Flashlight mo naman. Grabe ka, boy. Parang easy lang sa'yo, ah. Oh my God. Nakita nyo yun, guys? Kita nyo, di ba? Bakit ka nag-C C T V? Bakit ako nag-C C T V? Pasok, pasok! Wait lang, wait lang, wait lang. Pasok, pasok. Uy, uy, may gun dito, guys. At walang bala. Wow. O, di ba? Wait lang, wait lang. Ano to? At wala lang yan. Grabe. Wala lang. Ginamit ko yan para wala. Yan. Boy, takbo. Saan kayo nagpunta? Buksan mo ang pinto. At may dalawang At may dalawang pako doon. Uy! May dalawang pako doon. Pako ba yan? Hindi. Hello, what's up, guys? <laughs> Okay. Wala naman tayong magagawa dito. Tumakbo na yung kasama natin, no, guys. Nasaan na yun? Please, like nyo tong video na to, guys. Anong, anong gagawin ko dito? Gagawin ko doon. Ilang, pwede ba tayong umikot dito? Wait lang. Ayaw. Ba't? Ayaw nito. Wait lang, wait lang.
Yan, safe zone tayo. No? Wait lang. Di ba dito yung alimaw, guys? Di ba dito yung alimaw? Flashlight na. Uy, kanina. Bala yun ah. Nakalock yun. Yung dalawang ano na yon, yung kambal. I think magsusurvive tayo. Hindi ko sure. Dead end. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Nasaan nyo yung large? Nasaan yung large? Nasaan yung large? Nakalock to, no? Yeah. Oo nga, nakalock. Grabe. Walang mag-isa sa kwarto. Dang it. Okay, okay. Di ako papasa doon. Di ako pupunta doon. Kahit dead end na. Oo, dead end. Nasaan na ba yung kasama ko? Hello. Oh my God. Nangangadgad ka. Wait lang, wait lang.
Do you think having skins gives you the right?
Kinat ko yan. Naglag naman. Ano naman ulit? Wait lang. Gradient. Alpha. Min. Minion letter. Start na tayo. Cut ko muna kasi may ads, guys.
<gasps> Oh my gosh! Ang dami natin dito, guys. Oh, ang dami natin. Sorry, maingay ako, guys. Ganun talaga. Kasi mahina, kasi, guys, example. Kasi mahina yung mic ko. Di naman masyadong excited. Oh, excited. Hindi. Ano? Ewan ko anong pinagsasabi ko, guys. Yung may dalawang kambal doon. May dalawang kambal doon. Yung flashlight, yung flashlight. May kalabang bang bang bang. May, may dalawang ano dito. Jump game boy. Muntikan na tayo doon. Shucks. Shaggy, shaggy, shaggy. Pass away, pass away. Pick up the shank. Okay, yung kakambal niya nandoon at tatlo sila! Tatlo sila at then na tayo, boy. Open. Open. Open! Maghanap tayo ng susi dito. Kung may hanap tayo ng susi, no? Okay. Wala lang. Huwag tayong maingay. Wala man tao dito. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God. Takbo, takbo, takbo. Oh my God, oh my God, oh my God. Tabi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nasaan yung mga kasama ko? Nasaan yung mga kasama ko? Ah! Oh my God, oh my God. Nangi, naninig ako, guys. Grabe. Dito tayo. Flashlight. Wala man tao dito. Wala man tao dito. Wala man tao dito. Wala man tao dito. Mabilis. Mabilis. Mabilis, mabilis, mabilis. Mabilis, mabilis. Oh my God. Oh my God. Ang pangit ko pag nagulat ako, guys. Para akong ewan. Ewan, wala. Paano naman to? Hindi ko sinabi na pumunta ka sa kama. Huwag kayong dirty mind. Huwag kayong dirty mind, ha. Bad bad yun. At nakalak. Ay, hindi, hindi, hindi. Goods tayo, guys. May ano na naman. O, dalawa pa yan, o. Tatlo pa yan. Oh, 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 oh. Oh my God. Nasa likod ba? Oo nga. Oo nga.
Jack and Poy. Takbo na lang tayo. Jack and Poy. Doon doon. Wala nang panginoon. Makikiraan po. Makikiraan po. <gasps> Oh my Ay my God! Oh my God! Oh my God! Dead end. Pangit. So, yung na lang guys. Kung... Wait. Nasaan yung camera ko? No, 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 no. No, no, grabe. Grabe. So, nag-enjoy kayo, nanginig ako. Tingnan mo yung tong kamay ko. Na. Sana kung nag-enjoy kayo, mag-iwan na kayo ng like dyan. Share nyo na ting, share nyo na rin itong video na to kung nag-enjoy kayo. Goodbye. Peace.